Ayan guys, may tira pa kasi kaming ano, isdang tamban. So ang gagawin ko, gagawin ko siyang tuyo. Nilagyan ko lang siya ng asin, paminta, and then konting seasoning. And then ibibilad ko na siya sa araw. Since may araw pa naman, papatuyuin ko siya sa araw. So ayan, ito muna ang aking pansamantalang tray kasi <laughs> wala akong tray. Pwede naman to. Ayan. Sayang kasi nung last year pa to namin <laughs> na isda. Nakastock lang sa ano, rep. Gagawan ko siya ng paraan. So ayan guys, ibibilad ko na siya. Doon ko siya ilalagay. Ayan, mainit pa naman doon. So doon sa taas ng gate. So ayan guys, first day, ito pa, ito yung itsura niya. So ibibilad ko pa to bukas hanggang sa matuyo siya guys.
Anong tira naman? Binili ko?
Mm-mm. So ayan, hapon na, wala ng araw. So bukas naman. Titignan ko nga kung tingin pa? Patingin pa pa?
Na, lagyan mo tang asin?
Mm-mm. Pero hindi masyadong madami. Kasi maalat eh. Patingin pa. So ayun guys, ang aking homemade tuyo. Malapit na siyang maano, mad-, ma-dry na dry talaga. So malambot pa siya. So ilang araw pa to. Hanggat may araw, ibibilad ko. So ayan, kasi pa ano na yung aking tuyo. Ito, meron naman akong gagawin na panibagong ida-dry ko sa araw, yung sapsap. So naglagay lang ako ng asin dyan. And then lalagyan ko ng paminta. Medyo madami-dami yung asin na nilagay ko ngayon kaysa dun sa una kong ginawa. Sahog ko sa gulay. Kaya medyo inalatan ko siya.
So, ayusin lang natin. Kasi yung tuyo ko, ilalagay ko rin dito kasi papaarawan ko pa siya. Dry na siya pero kailangan ko pa siyang paarawan kasi medyo malambot pa yung loob. So, hanggang sa maging dry na talaga siya. Na yung matigas na. Doon ko lang lulutuin. So, ayan. Isang lalagyan na ng ibibilad ko na siya. So, ayan guys, ang aking um, tuyo. Ang aking home, home, homemade tuyo. Ayan. So, pwede na to. Pwede na to maluto. Pero yung aking sapsap, kailangan ko pang bilarin. Ayan guys. Bye-bye. Ayan guys, magluluto na ako ng aking tuyo. Ayan. Kasi wala kaming ulam. Pwede na to eh. Magta-try muna ako ng apat na piraso para ulam namin. Tapos may itlog kami. Ayun, hotdog baon namin. So, ayan na ang aming uh, homemade tuyo. Ayan, ang aking homemade tuyo na niluto ko na at mukha naman siyang goods at masarap. Diba? Nakakatuwa naman guys. So, ayan, titikman na ni Opa ang aking homemade tuyo. Oh. Guys, hindi naman maalat at masarap daw, sabi ni Opa.
Ay, hindi pala.
So, ayan guys. Thank you guys for watching.
Hmm, sarap.
Bye-bye! Ano?
Hmm.
Hindi maalat?
Hindi.
Sakto lang.
Sakto lang.
Ayan, mukha nang masarap yung aming tuyo.